Hello guys, welcome back to my channel. Busy ang pobre. Nagmekos-mekos muna tayo. Magsipag-sipag muna nang magkaroon ng hadiah. Malapit na ang Ramadan. Yan. Sige, pokpok. Ganito kami sa Saudi, guys. Yan, kailangan magsipag para may dagdag kita. Kasi yung sahod natin, wala pa ring dagdag. Kaya, sipag-sipag muna. Paminsan-minsan. Baka sakaling mabiyayaan tayo. Buti na lang, wala na yung ano ko sa baba. Pinaglilinis. Pero may nadagdag naman na matanda. Kailangan pa rin magluto. Mayroon pang kasama na A1. Ewan ko ba yung ibang lahi na yan. Ay, mahirap talaga pag may kasama kahit kababayan pa yan. Kung hindi mo naman kasundo. Yan. Ganyan ang buhay dito. Kasi hindi uso ang bumili ng mga ano, sangkap, mga spices, kaya kailangan ako ang gagawa. Bibili sila at imimix ko, ibibilad ko pa yan. Binibilad ko ng 4 na araw. Pagkatapos ng 4 na araw, natuyo naman siya. Saka siya ipagiling sa labas. Tapos, ang labas noon, yun na. Spices na siya. So, nakatatlo tayong malaki na plato. Nya, mag-Saudi pa mo?